Welcome back to my channel mga kapartihan. At kung bago ka lang sa aking channel, inaanyayahan kita mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video.
Halika kayo mga kapartihan, pasok tayo dito sa supermarket. Maraming pamimilian dito. Lahat ng kailangan natin nandito na. Sabon, shampoo, lahat ng kailangan natin sa katawan. Ay ito, inagahan lang namin dahil pag uh, tinatanghali dito, sobrang crowded na kasi nagdadatingan yung mga galing sa kumpanya. Ito, oh, kape oh. Mga mura lang, lahat ng klase ng kape mayroon dito. Mga Filipino product, mga kapartihan. Ito, oh. Lahat ng kailangan mo, pangluto, pangpaligo, <laughs> pangkape, ayan oh, kape. Mamili lang tayo mga kapartihan. Ito, oh. Mga pagkain Pinoy, sariling atin. Ayan, langgunisa, tocino. Mayroon pang mga puto, kutsinta. Ayan. Wala ka nang hahanapin pa dito mga kapartihan. Basta nandito kayo sa Batha, lahat ng pera mo, ubusin mo na. <laughs> Magastos nga lang dito mga kapartihan. Dahil uh, malayo nga. Kailangan ng kailangan bilhin, bilhin mo na. Kasi minsan na lang pumunta dito sa isang linggo. Minsan isang buwan, isang beses lang nakakapunta rito. Dahil pag walang service, walang masabayan. Ayan oh. Itlog, mura lang. Yun, luncheon meat oh. eleven lang oh. Oh, may dose. Ang haba. Mamili kayo ng product oh. May American. Ayun, tocino. Sarap dito, mam mamili mga kapartihan. Lahat ng kailangan mo, nabibili mo rito. Pera lang ang wala. <laughs> Ayan oh. Sige na mga kapartihan at mag uh, babayad na kami. Nakapamili na yung mga kasama ko. Ayan oh. Punta na kami sa cashier. Ito oh, mga gatas oh. Yan, punta na kami sa cashier. Thank you mga kapartihan. Thank you for watching.